Pera ang nakikitang dahilan ng isang international relations scholar sa mabilis na paglabas ng warrant of arrest laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si M J Mondejar sa report.
Bawas ang budget ng International Criminal Court o I C C ngayong twenty twenty-five matapos tapisan ng oversight body nito. Yan ang buod ng report ng Courthouse News Service nito nakaraang Disyembre na nagdetalye sa pagpupulong ng mga kasapi ng Assembly of State Parties na bumubuo sa Rome Statute. Sa report, nasa one hundred ninety-five million euros lang ang naprobahang budget ng I C C ngayong taon mula sa two hundred two million euros na kanilang hiningi. Pinuna rin ng I C C dahil sa labindalawang investigasyon na kanilang inilunsad, wala ni isa ang nauwi sa trial.
During the budget deliberation, kinriticize sila ng Assembly of State. Sabi, may investigation kayo ng twelve countries, pero hanggang ngayon, uh, after December, after ng December ng pagbibigay sa kanila ng budget, wala naman kayong trial in process. <laughs> O, anong ibig sabihin yan?
Ayon kay Sass Rogando Sasot, may gustong patunayan ng I C C kaya mabilis nilang inaprobahan ang warrant laban kay Duterte.
Tapos, kailan sila nag-apply ng warrant? February ten, twenty twenty-five. So, December, kinriticize sila. Wala naman kayong trial after ng December. So, after two months, nagmadali sila. Nag-apply ng warrant with the collaboration ng Bangag Administration.
Naniniwala si Sasot na isang international relations scholar na may sabwatan sa pagitan ng I C C at ng Administrasyong Marcos Junior laban kay Duterte. Sa kabila ng mga opisyal na pahayag noon ng gobyerno na hindi makikilahok sa I C C, lumitaw umano ang kabaligtaran sa mga dokumentong inilabas ng korte.
Sabi sa paragraph one hundred twelve ng request ng urgent warrant nila ng February ten, in late twenty twenty-four, the government of the Philippines publicly announced for the first time that it may execute an I C C arrest warrant. Eh kayo pala ang nakikipagtsikahan. Kayo pala nagsasuggest sa I C C. Bongbong. Tapos sabi nyo raw nung late January twenty twenty-five, sinabi nyo raw <laughs> na i-execute nila ang I C C warrant kung ang magre-request, kung pinadaan ng request sa Interpol. So, tigilan nyo na yung sinasabi nyo, nagko-comply kayo sa Interpol. Kayo ang nag-suggest sa I C C na padaanin sa Interpol.
Dahil may resulta na ang I C C ngayong taon, inaasahan ni Sasot na mas malaking budget ang makukuha nito sa taong twenty twenty-six.
Anong ibig sabihin nun? Kasi gusto nyo, pagdating ng twenty twenty-six, ano naman kayo? Um, bida-bida na naman kayo sa budget kasi may trial eh. Siyempre, kung walang, kung walang, walang ano, walang, walang trial, babawasan sila ng budget.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.